Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay January 3 na, pero ngayon pala ako babati sa inyo ng Happy New Year kasi ngayon pa lang tayo nakagawa ng video, ngayon pa lang tayo nakapag-vlog at ako ay mag-update sa inyo ng aking tindahan at ang first delivery ngayong araw. Nag-deliver sa akin ang SYL ngayong araw. So i-update ko kayo at i-update ko kayo sa itsura ng ating tindahan ngayong pagkatapos ng New Year. First update, first vlog at first delivery ko ngayong araw mga kasari. At sana masaya ang ating nakalipas na New Year sa ating mga tinda-tindahan. Malaki ang ating mga bentahan at tayo ay na-busy sa Christmas at saka sa nagdaan na New Year. Kaya ngayon pa lang tayo nakagawa guys ng video dito sa ating tindahan, sa tindahan ni Ining. Kamusta kayo mga kasari? At ito na ang ating delivery ngayong araw at ako ay mag-update sa aking tindahan din. At ayan guys, ang ating binili ngayon sa SYL. Isang box ng isang case, no? Isang case ng Lucky 7 na 100 grams. Isang case na ang aking kinuha para meron tayong kaunting discount. Tapos isang case din na Birch Tree Swak. Ayan. Yan lang ang ating binili at saka itong anim na Argentina na corned beef na 150 grams guys. Kasi ito lang daw ay natira sa kanilang corned beef. Kaya yan na lang na nakuha natin. Imbis na kukuha sana ako ng kalahating case, hindi ko na naano kasi yan na lang ang natira. Yung sa sunod nga na tindahan, hindi <laughs> siya nakakuha. Kaya sorry na lang, nauna pa sila dito sa akin. Kaya ito ang ating nabili lang sa kanila ngayong araw. At yan guys, ang ating first delivery ngayong taon, <laughs> ngayong 2024. Nakabili tayo ng isang case na Lucky 7 at sa isang case na Birch Tree Swak at saka anim na Argentina corned beef na 150 gram. At ang ating binayaran mga kasari ay 2,325.62. Ito yung ating kauna-unahang purchase ngayong taon. At ngayon mga kasari, tayo ay mag-update ng ating sari-sari store, kung ano na ang hitsura ng ating sari-sari store. At Walang gumalaw sa aking mga peanut butter. <laughs> Marami pa ring laman. Pero kung napansin nyo guys, iba na yung background natin. Puti na yung ating istante kasi bago na yung ating istante. At ngayon guys ay mag-update ako at ito na ang ating update sa inyo sa aking sari-sari store.
At hanggang dito na lang ang ating video ngayong araw, mga kasari, ngayong January 3. At sana masaya ang ating taon ngayon at aasenso na ang ating mga tinda-tindahan ngayong 2024. At hanggang dito na lang. God bless us all, guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ining. Bye-bye!